Isang isa na namang tanong ng galing sa ating mga kababayan, no, sa solar. Eh, sabi niya, eh, pwede bang gumamit ng car battery? Uh, actually, solar, ganito kasi yun, yun yung unang mga tanong ko nung nag-umpisa pa lang ako. So, kaya pakita ko sa inyo kung an, pwede pang gamitin talaga yung car battery. Car battery. So, kinuha ko na yung battery ng sasakyan ko, uh, pati yung inverter. Meron naman tayo yung inverter. Pwede ba tayong magluto? Ah? So, gagawin natin ngayon, magluluto tayo ng uh, rice cooker galing sa car battery yung gamit natin. Uh, so, so, ayan, kinuha ko na yung inverter ko sa sasakyan. Oh. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yan yan mga ka-solar. So, para di tayo mahirapan nung wala naman tayong mga fittings kasi hindi tayo ready. Kung ano lang available na materials na pwede natin gamitin. So, itong wire na to ay number ten. Uh, three S M battery na Motolite. Uh, yung edad nito mga ka-solar is nasa three years old. So, gumagana pa naman siya at malakas pa yung cranking niya. Power, kaya okay lang gamitin natin para masubukan lang talaga natin kung pwede ba siyang makapagluto. Ano ba yung performance niya kung magluluto tayo ng rice cooker gamit nito. So itong T B E na inverter ko ay no two thousand fourteen ko pa ito nabili. So almost ten years na ito mga ka-solar. Kaya hanggang ngayon buhay pa rin siya. Magandang inverter na yan kasi meron siyang overload protection. Umiiyak lang siya mga ka-solar pag nag-overload, hindi siya masabog. Katulad ng mga toroidal inverter na sumasabog yung MOSFET, ito umiiyak lang. So sa ngayon, kinuha muna natin yung bigas kasi wala na pa tayong bigas. Ito na yung rice cooker ko, kailangan na i-ready na natin lahat. So initially mga ka-solar, nung na-wiring ko na siya, ito yung reading niya. Napansin natin dito sa ating thermal scanner, meron tayong thirty-four point eight degrees Celsius. So mas mainit yung ating inverter kaysa ating rice cooker. Yung rice cooker pala natin, meron, meron itong three hundred watts na rating o three hundred fifty watts. Maliit lang naman itong mga solar, pang solo wista lang. So yung reading ng kanyang battery is eleven point nine six volts. That is eleven point nine six volts. Normally mga ka-solar, yung battery, car battery, umabot niya ng thirteen. So sa ngayon, medyo loaded na siya ng one hundred seventy-six point eight watts at meron siyang voltage na two hundred two volts. Kaya kailangan muna natin siyang uh, bigyan ng pagkakataong makahinga mga ka-solar pag magluto. Ang oras natin ngayon ay twenty-one, twenty-one minutes. <laughs> You know, oras na seven or nine, nine twenty-two na. So zero point nine kilowatt hour, zero point zero nine, meron tayong one hundred kilowatt hour na yung nakuha natin sa ating reading ng ating kilowatt hour meter, digital kilowatt hour meter. So mapapansin natin mga ka-solar, meron na tayong thirty-six point three degrees Celsius na temperatura sa ating thirty-nine na pala. Meron palang naglulus dito sa kanyang positive terminal, ano.
At yan ating terminal ng battery. So ang ating rice cooker ay thirty-four points, uh, ating inverter is thirty-four point six. Uh, thirty-eight na yung ating uh, terminal, terminal points. Okay pa naman yan mga ka-solar kasi hindi, hindi, yung, hindi pa naman siya masyadong mainit. Nigpitan lang natin ng konti. Uh, mostly talaga pag naglulus yung mga wires at mayroong kuryente na dumalaloy, umiinit talaga yan mga ka-solar kasi kailangan ang marapat na akma, at uh, tamang tamang contact yung ating mga electrical points. So ang pirahe pala natin dito sa battery side is sixteen point six zero uh, amps, sixteen point six three. So twenty-one, twenty-five, so mga five minutes na mga ka-solar nung lumipas nung nag-inactivate natin tong pagluluto sa battery na to. So, at meron na tayong zero point eleven kilowatt hour na nakuha sa ating battery. So voltage reading eleven point nine three volts. At meron tayong two hundred two volts sa ating A C side at saka zero point eight six amperes sa ating A C side. So meron na tayong sixteen point five six ampere rating. So pansin natin dito mga ka-solar, yung ating rice cooker ay eighty-six point, uh, eighty-five point seven degrees Celsius na. At malapit na yung maluto mga ka-solar. So yung inverter natin is thirty-nine point three degrees Celsius, hindi naman siya masyadong tumaas pa. And then yung ating digital meter, kailangan talaga natin i-monitor yung bawat, uh, ano mga solar <laughs> equipment para makita natin yung performance kung pwede ba talaga siya. So, ah, okay. Sa tingin ko mga solar, sixteen point five nine amps, okay naman yung kanyang performance pagdating sa amperahe at voltage kasi meron siyang eleven point nine eight volts. So, hindi masyadong mababa ang kanyang binababaan kahit meron tayong load na one hundred seventy-eight to one hundred eighty watts. So, kape-kape muna tayo mga ka-solar. Hintay ko muna ng maluto natin <laughs> yung ating bigas. Uh, dalawang cups lang naman yung niluto natin at kailangan tayong hintayin para makita talaga natin kung ano na yung performance ng ating battery. So, para sa mga beginner mga ka-solar, yung mga battery nyo at luma niya, kung okay pa naman ay pwede nyo gamitin sa pagsosolar. So, one hundred seventy-six watts yung ating ano ngayon at meron tayong, uh, zero point one four kilowatt hour na nakuhang power mula sa ating battery at medyo malapit na maluto ang ating rice cooker. So, yan mga ka-solar, uh, uh, eighty-six point three na yung ating lutuan na no, rice cooker. At then, meron na tayong thirty-six point two sa ating inverter. Hindi naman masyadong mainit yung ating inverter. At Konting tiis pa mga ka-solar kasi malapit na siyang maluto talaga. Ang oras natin ngayon is nasa twenty-one forty na siya. Uh, na around mga ten minutes na yung nangalipas or fifteen minutes. Yung kadalasan ng mga ka-solar, pag nagluluto tayo ng rice cooker, sumabot lang naman ng fifteen to twenty minutes. Medyo depende po yan kung gaano karami yung, yung lulutuin. So,
So yun mga ka-solar, review lang yon. Kung meron kayong budget, wag kayong, wag nyo yung gayahin yung ganun setup. So kung gusto lang naman matuto for the purpose of entertainment lang, no, at saka yung mga nagtitipid, okay na yung ganung setup kasi mahirap na pag nagkamali. If gusto nyo lang matuto sa regarding sa pagsosolar, okay na yung ganong setup, no. Pwede kayong gumamit ng mga uh, sasakyan, battery ng sasakyan. Pero sa actual na scenario, kung pangmatagalan mo talaga, gusto mo ng pangmatagalan, kailangan natin gumamit ng mga dapat nararapat na specs na ating mga battery at saka solar panel. So, yan lang muna sa ngayon mga ka-solar. Sana may nakuha kayo sa video na yon. And see you again para sa susunod na video. Mabuhay kayo mga ka-solar.